Hello guys! Magandang araw! I-flex ko lang guys yung aming mga tanim. Ito na siya guys, oh. Ayan guys, ang aming mga tanim na bago. Ang dami niyan guys. Ayan oh. Hindi pa nasibol yung iba. Hmm. Tanim-tanim din tayo guys. Pag may time. Dami guys, oh. Kakatuwa. O, diba guys? At eto na guys yung update ko sa aming ampalaya. Hmm. Namumulaklak na po. <laughs> Ayan, oh. Hmm, may bulaklak na. Mamumunga na siya. May sili guys. Ang buhay probinsya namin dito sa Cavite. Guys, bago ko nga pala makalimutan, pa-subscribe naman ako ng aking YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Huwag niyo pong kalimutan guys na i-subscribe. Baguhan lang si Inday sa YouTube channel. Paki-like naman po ang aking channel, YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. O diba guys, ang dami namin tanim dito guys. Ayan, pas-, pasibol na pala guys yung iba. Ayan oh. Oh. Hmm. Yung iba dito guys ay mga okra. Halo-halo na to guys ha. Dami namin basura guys, walisin no. Napaka umuulan pa naman kaya ang hirap magwalis eh. Napakaputik. Wala pang sibol yung iba guys. I-update ko kayo sa susunod guys. Ipe-flex ko ulit ang aming tanim dito guys sa aming bakuran sa gilid ng bahay namin guys. Ayan, di ba? Mm. Tapos punta tayo dito guys sa ano namin, mulberry tree. Baka marami na rin siyang mga bunga. Tuturo ko kayo guys sa simpleng buhay namin dito sa probinsya guys. Para ma-inspired kayo magtanim-tanim guys, 'di ba? Sayang naman yung lupa guys kung hindi nyo tataniman. Meron nga rin kami ditong duhat guys. Ayan, duhat yan guys ha. Minsan guys hindi namin to napapakinabangan kasi ang taas-taas ng puno guys eh. Nag-aantay na lang kami ng mga laglag. <laughs> Laglag talaga eh, no?
Punta tayo dito guys sa ano, sa aming mulberry tree. Ayan na nga guys, nandito na tayo sa aming mulberry tree. Ayan guys, ang dami ng bunga. Meron na kaya tayong makaharvest dito? Hmm, meron ng pailan-ilan guys. Ayan oh, sa baba. Ayan ang aming mulberry. Gustong gusto to guys ng mga ibon. Ah, pitasin na natin at kainin. Favorite. Kauulan-ulan lang guys eh, kaya medyo mabasa-basa yung ano niya, prutas. Ganito yung, hindi ko alam guys kung anong variant tong mulberry namin eh. Marami pa, marami pala tong klase guys, no? Ayan no. Ganito lang siya guys ang aming mulberry. Kasi sabi nila guys, ano daw eh, may ibang variant pa daw to. Pero hindi ko alam guys na may ibang variant pala to. Ang dami niya pa guys na ano oh. Hindi pala sabay-sabay ang paghinog, ang pag ano nito, pagiging hinog. Sa mga kababayan ko dyan, mga Bisaya, hello, sa Calbayog. Maupay nga adlaw sa iyong matanan guys. Pa-subscribe naman ako ng aking YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Ang nagmamagandang si Inday. Oh, huh? Ayan ang aming mulberry tree. Dami pa guys sa taas. Hindi abot ni Inday. Oops. Kasi mababang nilalang lang tayo guys. <laughs> Ay, nako. Marami sana dito sa ano. Ang ganda ng kulay niya guys, no? Ayan, oh. Cute ng kulay. Para siyang strawberry. Kainin nga natin to. Mm. Tamis. Sarap niya guys.
Hindi ko alam guys bakit gustong gusto to, gustong gusto to ng mga ibon. Kasi lagi nila tong ano eh, pinupuntahan eh. Mm. Walang mahilig nito guys dito sa amin. Minsan yung mga kapitbahay namin pupunta dito. Ayan lang guys ang aking vlog for today. Plinex ko lang guys yung mga tanim namin dito guys sa probinsya namin na para ma-inspired naman kayo guys kahit paano eh magtanim-tanim din tayo pag may time. <laughs> Bye-bye na guys. Don't forget to subscribe ulit ang aking YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Ingat po kayong lahat guys at thank you for watching. Mm, sarap.